Hello everyone, this is the group that prepared by Yumi, Precious, and Joseph. Tema, pag-alaga, paggalang,
Pagmahal at pagrespeto sa tao, hayop at kalikasan.
Alaga sa ating mga hayop o alaga natin dahil karaniwang sinasaktan ng mga tao kahit walang kasalanan at kinakain natin kahit ang iba ay may rabies. Halimbawa, aso, pusa, kuneho, baboy, kambing at iba pa. Kahit walang kaalam-alam ang mga may-ari na sinasaktan na ang kanilang mga alaga. Kaya bantayin, alagaan ng mabuti ang inyong mga hayop. Kalikasan.
Kailangan natin alagaan ang ating kalikasan dahil ang epekto sa ating kalikasan kapag inaalagaan natin ay maaliwalas, maganda at mabuti para sa ating kalusugan. At kung hindi naman natin inaalagaan ang ating kalikasan ay maging epekto nito ay mabaho, kalbo ang mga puno, mausok at iba pa. Kahit may mga DOLE o Department of Labor and Employment ay madumi pa rin ang paligid kasi yung ibang parte at sulok ay hindi nalilinisan at yung mga tao ay dumi ng dumi at tapon ng tapon sa paligid. Kaya kapag gusto nyo ng malinis ang maganda ng paligid, alagaan nyo ito ng mabuti.
Tao.
Kailangan natin mahalin at respetuhin ang ating mga tao sa paligid natin, kahit anumang anyo nila at magkaiba sila para sa atin. Dahil ang kapalit nito sa atin ay magiging maganda, mahalaga para sa atin. Kaya mahalin at respetuhin nyo ng husto ang mga tao sa paligid natin.
Salamat sa pagpanood ng aming video. Sana ma-enjoy din kayo. Oops, huwag kalimutan i-share, i-like at i-subscribe. Salamat!